Kuya! Kuya, tignan mo ginagawa ni Owen dun, kuya.
Bakit? Ano ba yun?
Basta tignan mo.
May ginagawa ako eh.
Tara na, tignan mo kasi.
Ano ba yun? May ginagawa naman kasi yung tao eh. Para kay mga tanga eh.
Tignan mo nangyari doon kay Owen.
Ginagawa nun dun?
Hindi ko alam. Kaya nga tignan mo.
Uy! Ginagawa mo dyan?
Lalangoy.
Tangina to, papatulan ko to. Pigilan mo ako.
Wala, di kayo uubra sa akin.
Pigilan niyo ako, papatulan ko na talaga to.
Habulin niyo ako. Habulin niyo ako kung kaya niyo.
Putang ina, kala mo ako, putang ina. Sige.
So ayun po guys, makikita niyo po yung mga baliw dito. Ayan po, ayan. Mga baliw yan. Kulang po sa kapit kain ho. Ano ho?
Ano kapit kain?
Hmm, ayan. Ayan, mamamatay na kakaubo. O, yun. Maglangoy ka ba naman sa lupa? Yung isa naman ay nagbangka. Ay, talo ko nga. Ano?
O, di ba? Lampas ako. Mas mabilis ako sa kanya.
Wala naman tubig, no?
Eh, natuyo ang tubig eh.
Pati si Panda, umano. Nagla Ay! Naglangoy ba naman sa lupa? Tapos eh si Panda eh tumawid. <laughs> Yun.